Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Binalaan ng Cebu City Police Office ang publiko sa inaasahang pagkalat ng mga pekeng pera ngayong holiday season. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Janet Rapter, ang Deputy City Director for Operations ng Cebu City Police Office, na kailangan maging maingat ang lahat sa mga kriminal na gumagamit ng ganitong uri ng diskarte. Karaniwang anya kasi na makikita sa merkado ang insidente kung saan mabilis na nailipat ang pera sa pagitan ng mga vendor at customer. Bagamat wala pa silang nakikitang biktima ng nasabing krimen, sinabi ni Raptor na kailangan maging handa na ang publiko sa mga ganitong mga pangyayari. Dagdag niya, may mga ulat sa social media na may gumagawa ng pekeng 1,000 peso bill. Makipag-coordinate naman anya sila sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP para matukoy ang pekeng pera at mabigyan anya ng tips ang publiko para madaling ma-identify ang totoong pera sa pekeng pera at maiwasang maloko ng ganitong gawain ng mga kriminal.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.